What's up, mga kadhb? Isang magandang araw po sa ating lahat at welcome back po sa ating YouTube channel. Sa magandang araw po, mga kadhb, kumusta po kayo? At welcome back po sa ating panibagong video. Ang video po natin ngayon, mga kadhb, ay nakakalungkot dahil mukhang mag-goodbye na tayo sa ating barako na si Maslog. Ang nag-iisa nating barako si Maslog at survivor po sa lahat na nagdaan ng mga sakit na ASF, ilang wave na dumaan na sakit na ASF, at siya ay nagpapatuloy pa rin po at hindi siya tinamaan ng ASF. Ngayong araw na to, mga ka-HB, ito kinuha na natin ang video ito. Umaga pa lang po at inaantay na po natin ang pagkuha sa kanya ng buyer dahil atin na pong ididispatsa ang ating barako sa na si Maslog dahil mukhang napag-desisyonan na po namin ng aking misis na kailangan na pong i-dispose talaga si Maslog dahil bumalik na naman po yung sakit at syempre hindi na rin po siya bumabata ang ating barako na si Maslog. Masakit man po isipin na mawawalan tayo ng barako, pero kailangan po nating mag-move on dahil meron din naman po tayong panibagong aalagaan, ang gagawin nating inahing baboy na si Pamni. So, ang kapalit niya ngayon dito sa kulungan na ito ay si Pamni. Kaso sirang-sira na yung kulungan na ito at inaantay lang po namin yung buyer, mga ka-HB. Talagang ganyan po ang mag-aalaga ng barako kahit na napamahal na tayo sa ating barako. Umaabot na po talaga sa punto na kailangan po natin silang pakawalan na. Sa edad niya po kasing 4 years old ay kailangan na po talaga natin siyang ikaling, mga ka-DHB.
7 hours later.
Oh. Bye-bye. Bye-bye na ha. Bye-bye na ka, bye-bye. Oh, video, video.
Eh, uli nakalakal na ka dong. Asa bi? Pakisa sa ako bi. Kaluoy. Lakaw na ka.
Ang pisi.
Magbabay na ta. Magbinutan pa ha.
Ihawon.
Bye dong. Bye-bye.
At ito na nga, ikakarga ko na nga po siya sa kargahan ng bibili.
Hindi na po siya aakyat doon sa aking kargahan mismo ng barako. At yan, ikakarga na po siya at nakakalungkot po tingnan at medyo napaiyak po yung ating misis dahil sa maghapon siya po ang nagpapakain po talaga niyan kapag wala tayo doon sa bahay po. Ano, kapag nandun lang po tayo sa bahay, ako po ang nagpapakain. At sa buong araw, ibig sabihin, mas marami silang time sa isa't isa ni Maslog kaysa sa akin. Ang akin lang, talagang masakit talaga at isipin, pero kailangan natin i-let go dahil ganyan po talaga ang kailangan natin gawin sa ating barako dahil matanda na siya at hindi na po siya kaaya-ayang dalhin sa mga bagong mga dumalagang baboy at para makaiwas din po tayo sa sakit po ano.
Okay, thank you. Salamat, salamat. Sige, sige. Grabe, no? Luoy kay kong baboy. Ito ana, kay biyahe na.
12 seconds later.
Dalawin natin yung kulungan na tahimik na ngayon, wala nang baboy. Oh, no! Naka-4 na taon din si Maslog na nagamit natin, no? Pero hindi siya totally nagamit na sobra dahil <clears throat> saglit lang siya nagamit dahil sa sakit. At napaka-thankful natin, no, mga ka-HB, dahil siya yung nag-survive sa lahat ng mga barako natin na hindi natamaan ng sakit dahil dito siya nakalagay at malayo siya dun sa may kulungan namin dun sa farm. Ngayon, ayusin na naman namin to dahil meron na naman tayong aalagaan ba panibago, no? Ngayon, gagawin natin inahing baboy yun si Pamni, yung dispersal na yun. Papaayos muna natin to.
At ito na nga po si Pamni, ang pangalan ng ating bagong alagaan na gagawin nating inahing baboy. Hindi po talaga tayo hihinto sa pag-aalaga ng baboy. Thank you so much for watching!